Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates. Inilabas na nga yung pangalan ng bagong team ni Kai Sotto dyan nga sa Japan B-League. Merong good news sa atin, etong ating mga reliable sources patungkol nga dito sa magiging role nitong ating pambatong si Kai Sotto dyan sa bago niyang koponan. At Coach Nenad, sinabi na nagkaroon ng politika noon sa Gilas Pilipinas kaya nawala si Coach Tab Baldwin. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Itong nakaraan mga kabasketball, mga dalawang araw na yung nakakalipas, ay naibulong ko na sa inyo na magkakaroon ng announcement patungkol nga dito sa bagong Japan B-League team nitong ating pambatong si Kai Sotto. At kanina nga ay ibinalita na ni Donatas Urbonas, yung senior staff writer ng Basket News, na itong ating pambatong si Kai Sotto ay expected to join Koshigaya Alphas ng Japan B-League. Para sa hindi nakakala-, nakakilala sa kanya mga kabasketball, si Donatas Urbonas yung nagbalita din noon, nalilipat si Kai Sotto sa Yokohama mula sa Hiroshima Dragonflies. Nabanggit niya rin doon na may several teams, mga European na nag-express, may mga Japan B-League teams din, no, na nag-express ng interest dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto. Pero Yokohama yung pinili niya. Etong Koshigaya mga kabasketball, ito yung team na nakalaban ng team ni Kiefer Ravena sa championship ng Division two ng Japan B-League. At pareha silang mapopromote diyan nga sa Division one. So napakagandang opportunity nito para sa ating pambatong si Kai Sotto. Ang mga makakasama niya, si Inoue, puro local lang, no, karamihan, si Kitagawa, nandiyan din si Sasakura, etong si, uh, Hoshikawa, si Matsuyama, nandiyan din si Kaito, at si Coach Ansai, yung kanilang magiging head coach. Maganda yan mga kabasketball. At isa pa lang yung kanilang import, isang, ah, shooting guard, no, at, ah, small forward, dos tres yung laruan, six five yung height. Etong si L J Peak, napakaganda ng performance niya, no? seventeen point four points, four point three rebounds, meron pang three assists per game. So ang ganda niyan mga kabasketball. At ayon sa source natin, si Kai Sotto yung magiging main center nitong Koshigaya. So napakaganda niyan. Tabayanan natin yung mga susunod na update dyan. At naglabas ng pasabog etong si Coach Nenad, no, nabigyan ng mic eh, sa panulat ng The Manila Times, ay sinabi niya nga yung nakaraan, two years back, sabi niya, ay, ah, nagkaroon ng controversy. Ito nga si Coach Tab Baldwin dyan sa Gilas Pilipinas, kung saan sinasabi niya na nagkaroon daw ng politika sa loob ng Gilas, no? Alam naman natin na na, naalis or nawala sa Gilas si Coach Tab Baldwin at pinalitan siyang bigla ni Coach Chot Reyes kasi napakaganda nag, naging performance nila noon mga kabasketball. Na-sweep nila etong uh, FIBA Asia Cup qualifiers, no? four zero, wala silang talo. Tinalo nila ng dalawang sunod yung Korea. Tapos pinahirapan pa nila yung uh, Serbia, number five sa buong mundo sa world ranking mga kabasketball. Yung tumambak ng halos sixty points sa Gilas Pilipinas noon, muntik nilang talunin ng ating national team. Gamit lamang ni Coach Tab Baldwin yung mga college players kasi hindi siya pinahiram or hindi siya napahiram ng P B A. Kasi nga, alam naman natin, no? Real talk na, sabihin na natin yung totoo na nagsalita itong si Coach Tab Baldwin patungkol nga sa mga coaches ng P B A. Kaya nagkaroon talaga ng uh, problema mga kabasketball. Antabayanan natin yung mga susunod na balita. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.